How about yung cases na bumukod kayo ng family mo kaso no choice kundi isama yung mother ni husband kasi mag-isa lang? Ah.
Pwede yan. Actually, sa ilang years namin sa R M, walang masyadong problema. Konti lang pag yung mother nakikijoin dun sa couple. Kasi nga, ang mindset nung nabiyudang mother is, nakikitira lang ako.
Mm. Yes.
Ang nagkaka-problem sa ganyan is kapag ang personality ng nanay na nakisama sa couple is a dominant mother or dominant corrective, yung lahat ng mali pinupuna, then, then yan, may mga cases nagsusulat sa amin yung wife, daming sinasabi sa akin, daming sinasabi sa anak ko, ganon. Ang swerte dyan is kapag yung nanay na kinuha mo is gentle supportive. Madaling makisama yung gentle supportive sa ibang tao sa bahay.
If the mom is dominant, you really need the help of the husband. Kasi anak niya yan eh. Kailangan rin niyang kausapin yung mom niya na nakikitira sa inyo.
Marami tayong cases na ganyan na may problem yung wife dun sa nanay na nakikitira, pero feeling niya walang sinasabi yung lalaki.
Yes.
Kasi nga minsan yung lalaki gentle supportive naman, na ayaw ng confrontation, ayaw ng conflict. Tapos yung nanay niya na nakikitira sa inyo, dominant. Siyempre, for a wife, tension yon.